Murang hulugan na lupa, baka ito na ang hinahanap mo na tatayuan ng pangarap mong bahay. Napakaganda po ng area na ito, newly open po. Ito po ay hulugan for three years. Yan, ang sukat po nito minimum cut one hundred square meters. So ito po guys, ito po ay malapit sa simbahan, market, sa mga fast food, bangko, lahat ito po.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago.
At ang kagandahan po dito, no down payment at zero interest. And then ito po ay meron lamang ten K reservation.
Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatayo.
And then guys, ito nga, ang location nito ay sa Lasip Poblacion East, Santa Ignacia, Tarlac. Yan po ang location niyan guys. And then ang kukontakin nyo po dito ay si Miss Sangkapulong. Siya po ang sales agent dito, or mag-comment kayo at siya po ay sasagot sa inyo.
Lumipas ang taon, lumitaw kahit gaano kahirap ang daan.
Minimum cut one hundred square meters, one hundred forty thousand sa cash. And then one hundred square meters, three thousand eight hundred eighty-eight pesos only.
Ngayon nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian.
At ito po ay huhulugan mo sa loob ng tatlong taon.
Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahal. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.